Good morning! Welcome to my channel. Andito ako ngayon para mag-update ng aking garden. Actually, kahapon ay inayos ko yung aking mga tanim. And i-update ko kayo yung last na um, taniman ng dragon fruit. Ito. Ito na siya. Lahat na naitanim ko. Ayan na siya, guys. Nakaposisyon na siya. Then, itinali ko na para nakasunod siya dito sa kahoy. Kagaya nito. Oh. Nakasunod siya dito. Naka-follow siya. Then, ito din ganito. Then, ganun din yung sa kabila. Then, inilagay ko na dito sa mga tabi nila yung mga luya. Ang mga luya na yan, guys, ay yung nung time na nag, nagtitinda pa ako ng atsara, gumagawa pa ako. Yung mga usli-usli doon na yung parang magkakaroon ng talbos, inilubog ko sila sa lupa hanggang sa dumami ng dumami ng dumami na yung aking luya. After ilang months, makita ko dry na naman ang mga dahon nila. Then makakapag-harvest na naman tayo. Ayan siya, guys. Ang dami ko ng luya. Pag nag-harvest ako niyan madami, kasi ang ginamit kong lupa dyan yung wagwag. Ibig sabihin, pag wagwag yung lupa na ginamit natin, nakakahinga yung mga um, ma-harvest natin na luya. Nakakapag-produce sila, nakaka-spread. Eto, magdadagdag ako ng lupa. Dadagdagan ko siya para mas lalong dumami yung ating maha-harvest. Ayan siya, guys. Ito ang update. Then kahapon kasi whole day brown out sa amin, hanggang ngayon brown out. Ayan yung mga dahon, yung mga damo-damo. Pinagtatanggal ko din, nilagay ko dyan. Pag tuyo na yan, ihalo na naman natin dun sa pinapabulok. Para maging, maging organic fertilizer. Then, ito yung ating dragon fruit. Updating, updating tayo ngayon ng aking garden. Kasi inal-, inayos ko yung aking taniman. Yun yung aking <laughs> alaga. Nag, pumunta sa kabila. Ayan siya, guys. Ayan. Nilagay ko na dito. Baka tomorrow or sunod na araw, ito ay nasa malaking drum na. Kasi kukunin ko na yung aking drum na malaki dun sa binibilhan ko sa bakery. Then, eto na na. Ito yung aking kamote. Etong kamote na to ay libreng pagkuha ko na ng talbos dito. Kasi yung binibili ko sa talipapa na talbos ng kamote, dati pa. Yung, yung matured na tangkay, inilubog ko sa lupa hanggang sa ayan, dumami sila. Ayan siya, guys.
Ayan yung aking nahinog akong talong. Then yung dalawa nga nandoon pa. Ayan yung aking alaga, si, si Ginger, buntis yan. Ang dami kong dahon ng sibuyas. Yung mga gusto dyan magluto ng pansit. Ayan, ang dami oh. Dati noon, pag nakakakita ko nun talaga, napa, na-amaze ako. Pero ngayon, ayan, ang dami ko na oh. Magsasawa ka talaga. Then, ito ay serpent, serpentine. Serpentina. Sa Bicol ay esensyang buhay. Sobrang pait niya guys. Sa may mga menstruation na nag, kumbaga may abnormal na na buwanang dalaw, kapag uminom ka nito, manonormalize yung ano mo, yung monthly visitor. Ayan, pinagpruning ko yung aking mga grapes. Then, meron akong avocado. Yung tawag dito sa Bicol ay lagkitan. Ayan. Yung dalawang buto niya, itinanim ko dyan. Ayun o. Oh. Dadalhin na lang siya dun sa lupa namin sa Busay. Dun siya itatanim. Then, ayan, meron akong isang strawberry. Ay, oh yeah, strawberry. Then, halos every other day nakakapag-harvest tayo kahit paunti-unti. Ayan, may hinog na naman. Makakapag-harvest na naman tayo. Makakapag-harvest na naman. Ayan siya guys. Itong, itong isa ay nakaganyan ang posisyon dahil kailangan nakaganito siya kasi yung kanyang um, runners ay hindi siya makakaabot ng, hindi masyadong mahaba yung tangkay. Kaya pinatagilid ko siya para at least kahit pa paano medyo nakagitna. Ayan, may hinog oh. Kahit pa unti-unti lang. Basta may makukuha tayo na hindi na binibili. Maganda siya sa blood sugar. Ayan. Sa sunod na araw, meron na naman tayong makukuha. Ayan ang aking mga strawberry. Yung mga runners niya na iba, pinagtatanggal ko kasi etong bago kasing strawberry ko, yung California variety, masyado pang bata. Ayokong dumami ng dumami yung lumalabas na runners nila kasi baka mamaya mabansot kasi masyado pang bata. Then, eto mga wooden chips siya. Kahapon nga, yung mga kukulamber dyan na malalambot na, ayan, pinagka-crack-crack ko na. Malambot siya guys. Ayan.
Ayan. Ihahalo ko to dun sa pagtataniman na lupa. Kasi organic ang organic ang sistema ng pagtatanim natin. Ayan o. Ayan. Meron akong dalawang ganito. Sobrang gaan niya. Then, eggshell. Ayan. Yun mga dahon na pinapabuyo, pinapatuyo. Then, inilalagay ko dito. Inilalagay ko siya dito. Ayan siya. Yung mga pinapabulok ko yan, gagawin ko siyang garden soil. Then, meron ako ditong i-deliver na order sa akin na seedlings ng strawberry. Ito ay Japanese Yoga. Ito ay California variety. Ano no? Sweet Charlie, Sweet Charlie. Ito ang California variety. Ayan, iba ang dahon niya din. Ito ay Sweet Charlie. Ang sipag-sipag ng Sweet Charlie mamunga. Ayan siya guys. Yun ang update ng aking um, garden ngayon. Sobrang init dito sa amin kasi mula pa kahapon sabi ay eight uh, eight A M to five P M ang brownout, pero hanggang ngayong umaga na anong oras na, um, past six na ng umaga, brownout pa din. Ayan, maluwag na ang aking garden. Ayan na siya guys. Sige guys, paki-support ng aking channel, paki-like, subscribe, comment, and share. Thank you for watching. Bye. God bless.